Nag-apply ng asylum sa Amerika si retired Police Colonel Royina Garma. Si Garma ang siyang nagbunyag sa pagdinig ng House Quad Committee na iniutos umano noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gawin sa buong bansa ang Davao model ng madugong kampanya laban sa iligal na droga. Ayon sa abogado ni Garma na si Attorney Emerito Quilang, ang aplikasyon ay isinagawa ni Garma noong Nobyembre ng nagdaang taon matapos itong hulihin ng mga otoridad sa Amerika dahil sa kanseladong U S visa. Itinakda ang hearing noong April two, ngunit ito ay nakansela. Hindi naman dinetalye ni Quilang ang dahilan na ginamit ni Garma para sa pag-a-apply ng asylum sa Estados Unidos. Matatanda ang umalis ng bansa si Garma sa kasagsagan ng pagdinig ng House Quad Committee kaugnay ng drug war kung saan ito ay iniuugnay sa pagpaslang kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O Board Secretary Wesley Barayuga na una na nitong itinanggi.